Pero laging binibida, yeah.
Panghula, nakita na tayo talaga, diba? Kung sino nagsabi ay ako din niya. Pinuntahan tadhana nang hindi matanggihan. Ang halik na gustuhan, binalik niya. Iba din siya, grabe hila. Kapag kasama at nagtagpo sa ating titigan, palihim ka, iniiwanan ang mga alaalang hindi matagal sa iyong isipan. Hindi ba totoo ako makukuha mo, di kailangan ng iba. Kasi kung ako sa'yo ay aminin ko na ikaw na talaga. Hindi ba totoo ako makukuha mo, di kailangan ng iba. Kasi kung ako sa'yo ay aminin ko na ikaw na talaga.
Alam ko na gusto mo kaya halika. Magambag ng alak baby sa akin di na. Damahin mo lang yung amat pambihira. Walang gana man o kayang ikonekta. Yeah, di mo ba ako nakikita? Mga motibong halatang umuusisa. Abot langit na yung tama ng ihina. Kontrabida.